Mangan tayo, kabsat. Mangan manan. <laughs>
Ako ng nanay, ako dapat ang nag-aalala, hindi ikaw.
Talaga. Ang dami naming tinignan na restaurant, kabsat. Ang baksak pala ay dito sa K F C. <laughs> Mga kabsat, magandang umaga at welcome back sa aking channel. Ang vlog natin ngayong araw ay pupunta kami sa Shanghai Immigration para i-extend yung visa ni Leanne dahil hindi na siya ma-i-attach sa visa ni Missus Haba. Ang haba ng tunnel nila.
一点三公里内有多个。
Nandito na kami, kabsat. Ang bilis ng taxi. Wala pang five minutes yata. Tapos dito sa building na to, ang immigration nila dito sa bandang Yonghong Road.
Ayan, dito, papasok tayo dito. Ayan, Hongqiao Overseas Development Service Center. Ayan, kabsat, may libreng kape dito, oh. Galing naman. Kung yung visa ni Leanne, kabsat, ay mag-expire sa September, mas maganda sana. Hindi na namin kailangan i-extend yung visa niya kasi pasukan na nun. Meron na maglalakad ng visa niya, bali yung Nottingham na. Okay na kabsat, ito na yung extension ng visa ni Leanne. Ang bilis, wala pang five minutes. Okay na kabsat. Grabe, ang bilis ng pagproseso. Wala pang five minutes, saka ang babait ng Shanghainese, kabsat. Hindi mo makikitang sumisibangot kagaya sa Pinas. At hindi ka pinapapunta kung saan saan. Ngayon naman ay punta kami dito sa mall muna. Ito kabsat, mall. Ayan kabsat. The Hub Mall. Ang daming mall dito kabsat. Paiba-iba. Ay, left and right. Ayan, meron pa dyan. Dito kami sa loob ng mall kabsat. Nagpapalamig kasi sobrang init sa taas. Ay, sa taas, sa labas. Nandito kami sa Starbucks kabsat. Breakfast na naman. Tapos eto, may mga kainan din dito sa basement nitong mall na to kabsat yan. Tapos dito, dumpling shi for me. <laughs> Tapos ito, time honored brand na mga tinapay ng China. Ito yung order namin kabsat, tinapay, Americano. Yung kay Leanne ay kakaiba, affogato. Yan kay Hana, ito naman sa akin. Papunta naman kami ngayon kabsat, pan, ah, kakain ng lunch. At ayan yung mag-iina ko kasama si An-An. Ayun, si An-An. Tingin kami dito sa kon Food Republic. Baka may masarap dito kabsat.
Naghahanap pa din kami ng makakainan. Wala kami nakita dun sa basement kanina. Ah, umikot lang tayo ah. Nandito naman kami ngayon sa panibagong mall. Ang dami naming tinignan na restaurant, kabsat. Ang baksak pala ay dito sa K F C. <laughs> Ayun kabsat, tapos na kami kumain ng K F C. Tapos iniwan na namin si Leanne saka si Hana kay Anan. At mamamasyal muna sila dito. Kami ni Missus ay pupunta daw muna sa bangko. Hihintay kami ng taxi ng kabsat.
Ako ng nanay, ako dapat ang nag-aalala, hindi ikaw.
Talaga.
所有车道均可通行，前方红绿灯直行。
Nandito na kami sa bangko, kabsat. Bali dito sa Bank of Shanghai.
Iniwan ko muna si Missus doon sa bangko kabsat kasi matagal-tagal pa daw sa doon. Bale, babayadan niya yung tuition fee ni Leanne ng isang taon. Ay nako, ang mahal. At dito muna ako, punta muna ako dito sa mall. Kakain muna ulit ako kasi hindi talaga ako nabubusog pag hindi kanin kabsat. Kaya kain ulit ako. <laughs> Bali dyan sa mall na yan, yung luma. At may mga kainan dyan na mura lang kabsat. Grabe ang init. Tapos tatawid ako dito. Grabe ang init. Nandito na ako sa loob ng mall kabsat. Bali dito kabsat sa restaurant na to. Chinese restaurant. Masasarap din ang pagkain dito. Tapos mura pa. Ayan o. Ito yung in-order ko kabsat. Itlog sa kamatis. Saka cauliflower. At rice. Mahan tayo kabsat. Mahan manon. <laughs> Ang sarap nitong kanila, luto ng kamatis saka itlog. At syempre ito din.
Pauwi na kami kabsat at medyo hapon na at baka pauwi na din yung dalawang anak namin.
保持直行，所有车道均可通行。你在前方车道绿灯保持直。